Sa second round po ng 2025 NBA Draft, isa lang talaga ang draft pick ng Warriors at 41st overall pick yun. Pero nag-trade down sila sa Phoenix kung saan 52nd at 59th overall pick na ang pwesto nila. Kaya naging dalawa na po ang draft picks nitong Warriors. At kilalanin natin yung mga kinuha nilang rookies sa video na ito. Para sa 52nd pick nga po ay kinuha nila si Alex Toohey mula sa Australian NBL team na Sydney Kings. Siya ay isang 6'8 forward at nag-average po ng 10.5 points, 3.9 rebounds at 1.3 assists per game para sa Kings. Sa nakikita ko po ay bagay siya sa Warriors kasi medyo do-it-all forward siya. Although hindi po consistent yung jumper niya at this point of his career, pero para siyang Draymond Green in a way na masipag siyang dumepensa tapos kaya niya mag-facilitate ng opensa kahit na hindi siya point guard talaga. Wala talaga siyang parang skills na malakas, like hindi siya gaanong shooter, hindi rin siya mabilis, pero nakikita ko kung bakit kinuha siya ng Warriors. Maybe baka another project na naman nila ito na minamold na parang Draymond Green. And kung mahahasa pa yung shooting niya, steal na ito para sa Warriors. Ang next naman po nilang kinuha bilang 56 overall pick ay si Will Richard. Yes po, mula 59th pick ay nakapag-trade po itong Warriors muli para sa 56th pick at itong si Richard ang kinuha nila. NCAA champion po ito nitong nakaraan para sa Florida Gators at key contributor siya doon. May height na 6'5 at bigat na 205 pounds. Mukhang okay na okay yung measurements po na ito ni Richard para sa isang 3-and-D shooting guard. Yan din po ang role na ginampanan niya sa Florida at nag-thrive siya doon. 13.3 points, 4.6 rebounds and 1.7 steals per game po ang mga numero niya sa kanyang senior season. Sabay desente na 35.5% mula sa 3 sa kanyang 4 na taon sa college. Good pick din po itong si Richard para sa Warriors gawa nung fit talaga siya sa sistema nitong Dubs at yun ang role na ginampanan niya noong college. Medyo mahihirapan lang siya makakuha ng playing time kasi syempre may pods pa sila, may Moody, then may Buddy Hield at may Patrick Spencer pa na lahat mga two guards din. Pero on paper, solid na pick up din to sa 56 pick. Then para sa mga undrafted players, kinuha po nila si LJ Cryer at pinapirma sa isang Exhibit 10 na kontrata. Si Cryer po ay isang 6'1 guard mula Houston kung saan nag-average siya ng 15.7 points, 2.4 rebounds and 2 assists per game. Isa rin siyang 42.4% shooter mula sa tres na number 1 po sa buong conference niya sa college, yung Big 12. Kaya tirador din po itong si Cryer mula sa labas although undersized. Pero Warriors man po ito na basta shooter ka, ay pwede ka talaga sa kanilang opensa. Sunod ay si Chance McMillian mula naman sa Texas Tech. 6'2 guard po ito, undersized pero tirador din mula sa labas. 43.3% naman ang shooting nito from 3 at same conference sila ni Cryer pero hindi lang qualified yung mga number of games ni McMillian kaya hindi siya naging number 1 3-point shooter ng Big 12. Pero yun nga, shooter pa rin talaga. 14.2 points, 4 rebounds and 1.8 assists per game naman ang average niya. Basically, pareha sila ni Cryer ng laruan. Mga shooter na guards na talagang maraming matututunan kay Steph if ever na maging kampi nila to sa Warriors ngayon kasi parang training camp invite pa lang yan eh. Hindi pa sigurado talaga kung makakapasok sila sa main team.
Lalo at marami rin pong guards ang Warriors. Yan po yung apat na kinuha nilang rookie sa draft ngayong 2025 mga idol. Dalawang selection mula sa second round and dalawa naman din yung undrafted players na mukhang may similar na playstyle sa isa't isa. Very intriguing po yung Toohey kasi may skills siya para maging mala Draymond Green type na player eh. At baka yun naman din talaga yung nakikita ng Warriors sa kanya kaya kinuha siya sa 52nd pick. Consistent na shooting na lang din talaga at sure na rotational player to para sa Dubs. Bata pa lang naman din siya. 21 years old pa lang, so marami pa rin siyang time para ma-develop yon. Lalo at nasa Warriors siya na premium talaga ang shooting sa kanilang playbook. Plus, parang sa malayo ay mapagkakamalan mo siya na si Austin Reaves eh. Like, tignan nyo, kala mo si Austin Reaves eh, no, naka-violet din kasi. Pero si Toohey yan. Kaya sa mga Dubs fans natin dyan, ano po ang masasabi nyo sa mga kinuhang players itong Warriors? Good pick up ba sila? Ilagay nyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section.
Kung nagustuhan nyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.